Yun, kung hahapyawan mo lang kami ng camera.
Ah.
Pero kung gusto mo naman ng my voice, eh ikaw natitira.
Ah. Nandito po tayo ngayon sa ano, ah, Bustos Dam. Dito sa may pumutok na gate. Ito, oh. Ayan. Kasama ko po ang ating ah, konsihal ng barangay, Liko at ah, Pantubig. Ah, tinitingnan po natin ngayon yung lagay ng ano, ng gate na pumutok do dito. Ito. Kaya wala nang tatapon na tubig. Andito na ito, oh. Ito na yon. Kaya ito na po yung tubig. Ay, yung mga bato, oh, kitang-kita na. Kita na yung bato. Ah. Mababaw na mababaw na. Kaya ito, ito yung pinakatinutuntungan ko, ang ano, ang mismong gate. Oh, wala na, tuyo na siya. Tsaka hindi na hindi na ta- tatapon kasi wala na eh. Hindi na kayang sumampa ng tubig dito. Ito, ang mga natira, oh. Mga janitor fish. Ayan. Ayan ang ano. Ito ang kalagayan ngayon dito sa ah Bustos Dam. Ah, gate number three. Ayan. Ito po ngayon, oh. Kita mo, nakakababa na rito si ano. Ah. Yeah. June Tadeo ng Pantubig. Ah. Ayun, si Konsehal ang Liko. Oh. Kaya wala nang ipapangamba na may puputok pa dahil wala na rin tubig na tatapon. Pero kailangan bago mag ah, tagulan, kailangan mayari ito. Kasi pag dito nayari, ah, affected ang Malolos, Kalumpit, Bulacan-Bulacan, Hagonoy. Yan ang masyadong uh, iepektuhan kasi wala nang haharang na tubig na manggagaling doon sa malayong bundok na yon. So ibig sabihin, ang tubig dire-diretso na. Hindi niya siya makokontrol dito dahil sira ito. Kailangan sa lalong madaling panahon, magawa ito ng N I A. Alam N I A ang ano nito. Pero ito nakakontrata do dati sa uh, JICA. JICA Philippines. Kaya kailangan ito makontrol pag dati bago dumating ang ano ang tagulan, sapagkat uh, ang magdudusa talaga rito yung diyan sa may parte na ano na yan, uh, Kalumpit, Malolos at saka yung Bulacan-Bulacan, Hagonoy. Kaya magiging mabaha sa tagul, sa ano sa lugar nila oras na umulan dahil wala nang controller dito mismo. Ito lang ang magkocontrol eh, para hindi bumaha eh. So wala ngayon, no? Sabog na. Ito, kailangan na eh.
Tapat lang ng hilltop yun, ayan yung bundok na yun.
Hilltop ba yan?
Oo, yan yung sa may ano na yun.
Oo.
Yung may, yung medyo may ulap na yun. Hilltop na yun.
Oo. Kaya tiningnan namin to ng ano, ng uh, makita namin kung ano sitwasyon. Ikaw, Jun, ano masasabi mo?
Para,
Magagawa ba ito ng madal- lalong madaling panahon?
eh, mas maganda kung matututukan at, ng ating gobyerno rito para siyempre maraming taong pipisala kung sakasayat.
Mapipisala.
Nakatutok na tayo sa padagulan.
Oh, pa- malapit ng tagulan eh. Kaya magsasakripisyo. Ang lalaki pala ng mga tornilyo, oh.
Oo.
Oh.
Okay pa naman.
Oo.
Okay pa naman itong tornilyo. Okay pa naman.
Ah.
Kaya rin talaga yung ano, yung rubber.
Ala, bumigay na talaga. Hmm. Oh. Sarap dito, kaya lang, ito, problema. Sakripisyo ang mga taong bayan pagka sa tagulan. Eh, medyo nag-aano talaga, sakripisyo sa pagdating ng tubig, lalo-lalo na nga dyan sa may Hagonoy na yan, Kalumpit.
Hindi, hindi, buo pa.
Eh, ano purpose na rin?
Palagay ko dito.
Yan yung lumolobo.
Ito yung lumulubog.
Ay, napunit eh, oh.
Ito yung napunit.
Oh, punit, oh.
Doble ito eh, oh. Ayan oh, doble.
Oh.
Ah, ito yung napunit.
No. Oh, malaki ang punit din, oh.
Ito yung napunit, ayan.
Oh. Ah, madulas, ah. Oh.
Napunit yan, sumingaw na doon.
Oh. Ah.
Mm. Ito, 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 ito.
Ito, buo yan, buo.
Oo, ito buo ito. Ito yung napunit.
Oh.
Dito lang napunit.
Oh.
Ah.
Ayan, oh. Ayun yung nasa ilalim eh. Ito, ito yung nawasak.
Manip, manipis lang din, oh. Kaya maganda ang gawin sinelas, eh. Ha?
Oo.
<laughs> Ganda sinelas niyan.
Gaano kapal niyan? Uno, uno media.
Ah.
Uno media. Pero magandang gawin busing.
Tara, nakita na natin.
Ah. Okay.
Yan yung napunit.
Ah. Kaya nananawagan kamo kami kay ano, Gob Daniel Fernando, na sana lalong madaling panahon na magawa ito kasi kawawa yung mga kababayan natin dyan sa laylayan ng tubig nito. Ano, Kalumpit, ah, ano, Kalumpit, Apalit, ah, Hagonoy, Bulacan, Bulacan.
Gunoy.
Um, kaya nananawagan tayo kay Gob Daniel, yung nakakasakop dito, na sana lalong madaling panahon ay magawan agad ng paraan. At uh, marami siguradong mapipinsala dito. Okay, hanggang sa muli, uh, magandang umaga po sa inyo lahat.
Mga ilang metro pa yon.